Water is a basic right. It is so basic that we take it for granted because it's just there. Pero kung mawalan ka ng tubig sa inyong tahanan, lahat ng bagay ay apektado. Pagluto, pagkain, pagligo, paglaba at paglinis. Halos lahat ng gawain ay kailangan ng tubig. Napakalaking pasakit mawalan po ng tubig. At ito po ay ang realidad ng milyon-milyon nating mga kababayan. According to the United Nations Sustainable Development Goals, all nations must ensure the availability and sustainability management of water and sanitation for all by twenty thirty. Yet many of our kababayans are left high and dry. Marami pa rin ang walang access sa ligtas at tuloy-tuloy na tubig. Araw-araw, sila nagigising ng maaga para mag-imbak pa ng tubig, naghihintay ng rasyon. O kung may tubig man ay kulay putik ang lumalabas. <clears throat> Before anything, let us try to understand our water utility systems. Ideally, the government through agencies such as a local water district should be able to provide safe and reliable water across the country. However, the reality is that many water districts lack the financial capacity to upgrade their water system. <clears throat> This is where joint venture agreements or J V As come in, and a private water provider will bridge this gap as it contributes expertise, investments, and capitalization, creating what should be a win-win solution for improving water services. Yun po dapat. Pero sa halip na malinaw na tubig, malabong serbisyo ang dumadaloy sa gripo ng ilan nating mga kababayan. At bubuhos na reklamo naman ang natatanggap na aking opisina. Unfortunately, this is not a new issue. Hindi pa po ako senador, marami na po akong natatanggap na reklamo sa aking programa tungkol sa serbisyo ng tubig ng mga private water providers, lalo na sa Prime Water. Nandito po tayo ngayon upang tugunan ang problema ito sa tubig na mismo ang ating Pangulo noong nakaraang SONA ay pinag-utos ang investigasyon ukol dito. Prime Water affects sixteen million consumers in our country. There are seventy-five local water districts that entered into a joint venture agreement with Prime Water. Yet, instead of making waves of improvements, these J V As left the consumers stranded in drought.
In reviewing these J V As, we saw that Prime Water has committed over one hundred billion pesos in project costs, most of which are allocated for capital expenditures to improve water services in each water districts. Kaya naman, bilyong-bilyong loans ang kinuha ng Prime Water. At siyempre, susuportahan ng, ng mga bangko ang sustainable project. Dahil ang tubig ay basic right. But here is the question. Saan napunta ang mga loans na ito? Naramdaman ba ng consumers ang pinangakong investment sa kontrata? Let us look at the numbers. Ayon sa Commission on Audit, ito ang mga water districts na hindi naramdaman ang ipinangako na capital expenditure o CAPEX ng Prime Water. Sa Metro Surigao Water District, nine hundred four million ang planned CAPEX sa unang limang taon. Pero pagkatapos ng limang taon, sixty-two million lang o six point eight six percent ang accomplished lamang. Sa Cabanatuan City Water District, two hundred sixty-two million ang na-accomplish out of seven hundred sixteen million. Sa Panabo Water District, fifty million out of six hundred forty-four million. Sa Santa Cruz Laguna Water District, one hundred forty-four million out of five hundred eighteen million. Tagaytay Water District, one hundred thirty million out of one point two billion lang ang natapos. At dahil dito, ang nagdusa ay ang ating mga kababayan. I hear the problems of our Filipino people loud and clear. These are not sensationalized news reports or attacks against a company. Hindi po. These are real, everyday struggles that ordinary Filipinos endure every single day. Hindi na mabilang ang reklamo na natanggap natin mula sa programa hanggang dito sa Senado tungkol sa bulok na serbisyo ng Prime Water. Walang sapat na supply, mahinang pressure, walang abiso kapag may interruption. At ang tubig na lumalabas sa gripo ay malakulay, hurak. Minsan ay mabaho pa. Ang ating mga kababayan, imbis na makatulog ng maayos, ay gumigising na alas tres ng madaling araw para lamang makapag-ipon ng tubig. Ang masaklap pa, patuloy silang pinagbabayad ng singil kahit wala namang supply ng tubig. Para mas makita natin ang tunay na kalagayan, may inihanda po kaming video na magpapatunay sa mga reklamong ito. Comsec, show the video please.
Prime Water, ano na? Ano ito, burak?
Lintik na tubig na yan. Ang lalaki ng mga bill namin. Tapos ganun lang daw ang iano nila sa amin. Bibigyan lang kami ng tubig, malabo pa, di pa namin magamit. Minsan burak na.
Yan yung tubig, oh. Diba?
Yeah.
Yan yung kulay na.
Eh, ano yung reklamo na ko dito tao? Ang nangyayari, eh, wala naman po kami magawa. Eh, reklamo mo sa ano. Sabihin, tayo nyo na lang.
Eh, pahirap na sa amin to. Ika nga, sabi nga nila, mawalan ka na ng kuryente, wag lang ng tubig.
Sa three years namin dito, isang beses pa lang sila nakapunta dito para ayusin yung nireklamo namin. Hindi din naman nila inayos. Parang pumunta lang sila dito, tapos sinabi aayusin, pero wala din silang ginawa.
Nagdoble lahat yung bill namin ngayon. Bill namin ngayon, four hundred, five hundred. Kahit nakabayad kami, dito magiging one thousand. Ako na lahat ngayon. Lahat sa Rio ngayon, may problema sa Prime Water regarding sa bill.
Wala na pumasok ang Prime. Ang sakit ko sa ulo talaga. Ang gagawin ko na magbibigay. Pag-igiba ng daan, igibain na yung semento mga bako-bako tayo. Hindi na nila babalik. Mali na yung binukas mo. Eh, hindi sabi namin dapat ito bukasin mo. Eh, napunta sa nila. Wala kang magawa.
Binansagan ka na talaga na Prime Water dahil ay grabe na, todo na ang pahirap ninyo.
Ma'am, ito ang problema namin, ma'am. Pag hindi namin nilagyan ng ganito, maliligo ka. Kahit anytime, biglang bubulok ang kalawang.
Malansa po eh. Parang amoy nanguyan ng mga palaka, isda, kaya kadiri po eh.
From those videos, we saw the quality of the water. And the big question is, would you even dare to drink that? Kahit gamitin panligo, many would be reluctant to use. Under the J V A contract, Prime Water promised full compliance with the Philippine National Standards for Drinking Water. Yet even after five years into these contracts, cities like Tagaytay, Trece Martires, and Lucena, Quezon remain non-compliant, having failed to renew their water safety plans or W S P acceptance in violation of D O H Administrative Order twenty fourteen dash zero zero two seven and L W U A Memorandum Circular zero one zero dash fourteen until the Local Water Utilities Administration or L U A reviews and D O H accepts the W S P. Safe drinking water cannot be guaranteed. In San Fernando, Pampanga, households are experiencing dark brown sediment-filled water, raising health concerns. However, tests conducted by Prime Water indicate that it meets the Philippine national standards for drinking water. O sige, Prime Water, kayo kayo uminom ng mga tubig ninyo. Tingnan natin. Consumers from Sorsogon City in San Jose del Monte, Bulacan, point out that before the J V A, they could drink directly from their faucets. Noon yun. Nung mag-take over ang Prime Water, wala na. They were not even there. Prime Water promised uninterrupted twenty-four hour water supply. Pero three A M, nagigising ang mga kababayan natin para lang makahanap ng paraan magkaroon ng tubig. Ina-adjust ang buhay sa night shift na supply ng tubig. Pati ba naman ang pampublikong paaralan gaya ng Bari, Barihan Elementary School sa Malolos, Bulacan ay walang tubig bago ang magpasukan noong Hunyo. In La Union, water availability is only eighteen point four eight percent, which is why business and tourism are negatively affected. And when Prime Water assumed operations in July twenty sixteen, it committed to deliver fifteen thousand eight hundred active service connections by twenty twenty-one and twenty twenty and twenty-two thousand five hundred by twenty twenty-four. However, there are currently only eight thousand four hundred fifty-eight service connections. Mas kumunti po kaysa sa service connections bago ang J V A. Ganun po talaga nangyari. Bago ang J V A, napakaganda po ang serbisyo ng iba't ibang local water district. Pero nung pumasok ang Prime Water, naging balasubas. Nangyari. In Tagaytay, actress Carla Abellana expressed her frustration over having no water service at her home while still being charged by Prime Water. According to the C O A report, out of the thirty-four barangays covered by Tagaytay Water District, only sixteen enjoy twenty to twenty-four hours of water supply. eleven receive nine to nineteen hours, and seven get just zero to eight hours. Far below L U A's and Prime Water's twenty-four seven requirement. In San Jose del Monte, Bulacan, nakarating po sa amin ang sumbong na ilan sa subdivision ay laging malakas ang water pressure. Habang ang ilang barangay, ibang barangay naman ay kawawa. May nagsasabi pa na buti pa raw ang ulan na ipon sa palpak na flood control. Pero ang tubig sa kanilang kabahayan ay wala pa rin. Ang mas malala, kapag umulan, wala rin dumarating na rasyon ng tubig.
Ipinangako po ng Prime Water sa kanilang J V A ang ten pounds per square inch or P S I na presyo ng supply ng kanilang tubig. Mas mataas ito sa seven P S I standard requirement ng L U A. Napakagandang pakinggan, di po ba? Ngunit sa Trece Martires, Cavite, may mga barangay na five P S I lang ang pressure dahilan para hirap ang mga residente sa sapat na daloy ng tubig. Sa Santa Cruz, Laguna naman, may mga bahay na fifty to seventy meters lang ang layo mula sa pumping station pero wala pa rin pong tubig. Samantalang sa ilang special occasions, umabot hanggang sa third floor ang supply. Ito ang masakit, kahit pantay-pantay ang bayad sa tubig para may napapaboran. Ito po, panood natin ang video.
Walang tubig. Mamaya ng alas onse ng gabi yan, alas dose. Minsan nahihilo na ako pero hinihintay ko talaga yung mapuno. Ayan, umaasa na lang po kami sa rasyon kung ano, ah, every other day kami bibigyan. Kung minsan wala rito yung asawa ko, siyempre napipilitan akong magbuhat. Eh, hindi naman ako pwede magbuhat at mas masakit ng aking mga balakang.
Ilang araw na walang tubig, ito yung gamitin mo sa lababo. Sa coffee, nabuksan nila. One week na yata dito sa San Fernando City, La Union.
Ilang metro po mula sa kanto, wala pang sampung metro. Wala metro po mula dito. Dito po lang, dito na po. Natatanaw na, ang tatanaw na, sa ating bahay po na yung tanong na po. Kung may tumulong ba sa pera, yan, matulog ko kami. Pag-isang ko ng mga alas tres, alas tres, mag-iikot na ako.
Yung pumasok dito yung Prime Water, humina na ang tubig namin dito.
Alam mo wala na, malakas pa nga ihi ko.
Kahit yung pag-request ng rasyon sa kanila, hirap na hirap kami. Walang sumasagot sa amin eh. Ito ngayon, pang three days, wala kami rasyon ngayon. So dapat mayroon.
Pagka hindi dumating yung truck na yan para mag-refill sa amin, wala kami supply. So, kinakaya pa rin yung pump yung magbigay ng konting tubig sa gabi, madaling araw. Kaya usually ang mga tao rito gising sa madaling araw.
Kung ang tubig ay hindi dumadaloy, ang bill naman umaapaw at minsan umabot pa ng daan-daang libo. Wala na ang supply ay wala na ang supply ay may basic minimum charge pa rin na two hundred pesos hanggang three hundred fifty pesos kahit zero consumption. Ang nakakabigla pa na